So welcome sa RodTV. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung pwede nga ba panoorin ang sarili nating mga videos at pag-uusapan din natin kung ano nga ba ang pwedeng maging epekto nito sa ating mga channels. Alam ko naman na may mga kapareho ako dito na kiniklik talaga ang video natin para ma-check yung mga comments, uh, ma-check kung okay ba yung audio natin, kung malinaw ba, or panoorin ang isang particular na scene sa video mo para i-review ito. Well, wala namang masama dito. Nagiging masama lang po ito kapag paulit-ulit mo na ito ginagawa. So malaki ang ikasisira nito sa monetization ng channel mo kung hahayaan mo lang ito mangyari. Ang pagnood sa sariling videos ng paulit-ulit para sa interest na dumami ang views ay papasok po sa invalid traffic. Ang invalid traffic po, sa mga hindi nakakaalam, isa po itong policy sa YouTube na kailangan nating sundin. Ito po kasi yung nagme-measure ng mga fake clicks, fake views, or any fake engagement na nangyayari sa video mo. So kung panonoodin mo yung videos mo ng paulit-ulit para nga po dumami ang views mo or watch hours mo, ay hindi po ito pwede. Kahit pa nga po gumamit kayo ng iba't ibang klaseng account para paulit-ulit panoorin ng video mo, delikado po yan. Well, alam naman na talaga yan ni YouTube. Or alam niya na kung paano mag-detect ng genuine na views. Alam ni YouTube yung normal na pagnood ng isang tao sa isang video. So don't worry kasi ang madedetect lang naman ng system niya is yung paulit-ulit na pagnood. So kung sakaling meron kayong mga favorite na YouTuber na paulit-ulit yung pinapanood yung mga videos niya, okay lang yun. Saka baka ang ginagawa niyo rin, iba't ibang videos niya yung pinapanood mo. So okay lang rin yun. Huwag lang talaga yung isang video lang na paulit-ulit. Makikita kasi ni YouTube dito yung I P address ng viewer, kung anong device yung gamit, at kung anong oras nangyari yung particular na activity na yon. So natitrace po ni YouTube dito ang pattern ng ating pagnood. By the way, hindi lang po pagnood sa sariling videos ang pasok sa invalid traffic. Kasama nga rin po dito ang pag-click or pagnood mo ng ads kung sakaling monetize ka na ng paulit-ulit. Pagbili ng mga subscription booster. Ito yung para sa views, para sa subscribers, para sa watch hours using bots. Or kahit hindi bot. Or kahit yung simpleng pag-sub to sub na sinasabi nyo sa comment na iniiba nyo na yung term, di ba? Para hindi halata. Bawal po yan. Kasi papasok pa rin yan sa invalid traffic.
Bakit naman, Kuya Rod? Eh, tulungan naman yung ginagawa namin para mag-grow dito sa YouTube.
Ayaw niya lang na basta lang siya nanood sa'yo. Gusto ni YouTube na nanood siya sa'yo dahil talagang gusto niya yung laman ng video mo. Gusto ko lang rin pala i-share sa video na to yung tip na ginawa ko. Kasi tinitlean ko nga po itong video na to na panoorin ang sariling video. Dahil kung gagawin kong ano ang invalid traffic, malamang sa malamang hindi nyo i-click yung video kasi nga hindi kayo familiar sa term or hindi siya sikat gamitin. So gumamit tayo sa video na to ng mas simpleng tanong para mas maintindihan ng kahit sino makakita at mas madali na makakuha tayo ng clicks or views sa video na ito. So kung sakali may ganito kayong klaseng video na pinag-uusapan yung isang bagay na medyo, alam mo yon, mahirap banggitin yung term or hindi masyado sikat yung term, ang gawin mo na lang, describe mo na lang yung bagay na ginawa mo or maghanap ka ng ibang term na mas madaling magde-describe sa bagay na ginagawa mo sa video na yun. At yun yung gamitin mo as title. Patungkol sa topic natin, ang safe way para i-check ang mga comments sa videos natin kung gusto natin tignan or yung dami ng like or dami ng subscribe natin ay pumunta na lang po tayo sa YouTube Studio app natin para hindi mo na mismo ipi-play yung video kapag mag-check ka ng comments. Kung gusto mo naman panoorin yung video mo kasi baka may mali kang nasabi or hindi ka sure kung maayos ba talaga, panoorin mo na lang dun sa mismong device na pinag-exportan mo sa editor mo. Pero kung gusto mo talaga panoorin yung video mo um, sa YouTube, wala tayong magagawa dyan. Pero pwede mo naman gawin yon siguro once or twice a day. Tapos hindi magkasunod na oras. I think sa ganung pamamaraan, hindi naman na madedetect ni YouTube na invalid traffic yon. Meron nga rin pong YouTuber ang nag-experiment sa ganitong klaseng bagay. Nag-create nga po siya ng bagong YouTube channel para itest panoorin yung video na in-upload niya sa YouTube. Ang ginawa niya, one hundred times niya po pinanood yung video niya na yon using yung account niya lang rin mismo. one hundred times niya yung pinanood on loop. And ang count lang po na view doon is one view. So, nag-try ulit siya. Next naman, nag-upload ulit siya ng second video test niya. Tapos, ginamit niya naman yung ibang account naman para manood sa video na yun. Pinanood niya ulit ng one hundred times on loop yun. So, paulit-ulit. And nag-count lang ito as two views. Tinry niya ulit manood ng one hundred times sa isang video niya. Pero ang ginawa niya namang technique, pagkatapos sa panoorin yung video, magbaback siya tapos kiklik niya ulit yung video para mag-play ito. Actually, mas okay yung result nito compare kanina kasi nag-convert nga ito sa five views lang. five views lang, di ba? Napaka-konti. So, it shows na matalino talaga sa YouTube at alam niya kung dinadaya siya. And kung somehow sabihin natin nakalusot yung one hundred views sa experiment niya, for sure after an hour or baka kinabukasan, tatabasin na yun ni YouTube at babalik na yun sa original niya talagang bilang. Kaya sa mga monetized channel dyan, kung nagtataka kayo bakit minsan parang nababawasan yung revenue nyo, dahil po yun sa invalid traffic. Kasi syempre, may mga views tayo na nakuha at nag-convert na ito into revenue. Pero dahil nga sa pag-check ni YouTube, nakita niya yung views na yun ay invalid, tatanggalin niya yun. So, yung estimated revenue nyo na nakuha ay pwede pang mabawasan. Anyway, big shoutout sa YouTuber na yun kasi hindi birong itry yun, tsaka nakakatamad gawin yun, di ba? <laughs> So, para sa akin, don't fall sa mga ganyang services. Kasi sayang lang po talaga oras at pera nyo dyan. And for some reason, baka sabihin nila na hindi nawawala yung views pag sa kanila kayo nag-avail. Ilang days, mawawala na rin talaga yun. Kasi tatanggalin talaga yun ni YouTube. And kung somehow naman, sabihin natin na monetize talaga yung channel mo dahil sa pag-avail ng mga services na yun, after mo ma-monetize, ano na mangyayari sa'yo?
Nga nga na, di ba? Kasi hindi mo na alam yung next na gagawin. Tsaka, pasensya na sa salita, pero kung mamomonetize ka man, tapos, tapos dumaan ka sa ganong services, wala talagang manonood sa'yo. Kasi yung mga nakuha mong views at watch hours ay sinadya lang talaga gawin para mamonetize ka. Pero after that, wala naman talagang genuine na nanonood ng video mo na talagang inaabangan ka. Maniwala man kayo sa hindi, walang service dito na parang tutulungan ka na nga mamonetize, tutulungan ka pang sumahod monthly. Ano yun? Babayaran mo sila palagi para sumahod ka sa YouTube. Di ba parang ikaw palugi dun? So, para sa akin, mas okay pa rin na kahit konti lang yung viewers natin, basta lahat yun ay totoo, kaysa sa ang dami mo ang views, puro bot naman, or kung hindi naman bot, di ba? Galing sa mga account na, alam mo yun, pinanood lang sa computer shop para maramihan talaga, para sabay-sabay pinapanood yung video mo, di ba? Pero ang ending talaga is, wala naman talaga silang pake sa video mo. Ginawa lang nila yon kasi, alam mo yun, nagbayad ka ng service, di ba? Iba kasi talaga guys ang feeling kapag nakaka-receive ka ng mga comment na, alam mo yun, galing talaga sa puso ng isang viewer mo, na sobrang genuine, yung talagang nag-comment siya ng related dun sa video mo. So to my conclusion, iwasan mo na or tigilan mo na ang any fake engagement ngayong taon. Kasi pwede kang mawala sa monetization mo or pwede kang i-reject ng i-reject ng monetization program dahil sa ginagawa mo. And also sa pagtangkilik ng invalid traffic or invalid ways para magkaroon ng subscribers or likes or views, ay hindi ka talaga natuturuan or hindi ka nito natutulungan na mag-improve as content creator. At worst case scenario, pwedeng i-terminate YouTube yung channel na pinaghirapan mo buuhin. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video, huwag mo kalimutan mag-like at mag-comment sa baba ng opinion mo sa topic natin. And also mag-subscribe na rin kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Dahil kapag nakasubscribe ka sa akin, uh, makikita mo agad yung mga videos na ina-upload ko at mas marami ka pang malalaman about sa YouTube. Again, thanks for watching. This is RodTV and peace out.